Mm, ang laki. Ang laki, idol oh. Ang laki oh. Yo, what's up mga idol? What's up sa inyong lahat? Shout out sa inyong lahat. Yan, magandang umaga. Alright. Nasa fishing area na naman tayo. Ayan oh. Sakaling gumanda. Yan, o diba? O, shout out sa inyo lahat mga lodi. At maraming salamat sa patuloy na suporta sa ating YouTube channel. Siyempre. Yan. So dito muna tayo pepesto. Itong unang spot na pupuntahan natin ngayon. Ito para hindi ka mahirapan. Para hindi tayo mahirapan. Nasa gilid-gilid lang yan. Tignan natin. Total malalim-lalim ang ngayon dahil sa bagyong Ising. At medyo makulimlim na naman ating kalangitan. Yan, kahit papaano makapag-fishing tayo. Okay? Stand by lang mga idol. Stand by, stand by. At tayo pepesto na. So yan na nga mga idol, di ba? Unang salta. Tignan natin kung makakahuli tayo rito. Okay? So stand by lang kayo. Stand by lang. At sana nga magandang ating huli. Hindi natin ma mapatakas yung unang kakagat. Yan. So stand by lang mga lodi, stand by. Yan. O, di ba? Ayan lang yun idol. Dalawa-dalawa. Dalawang rod ko ngayon. Seset upan ko yung isa. Para kahit paano eh, malay mo magkasabay-sabay. Di ba? Ay, kumanda yung ating huli. Di ba? Ayan lang yung mga lodi. Hmm. Si Idol Kwangkwang, yan. Shout out sa iyo, Idol Blast. Kaya siya natin tayo nagkasama ngayon. Dahil maaga ako. Eh, biglaan lang. Yan. Sana makachamba tayo ng mabilisan. Mabilis ang mga kagatan ba? Para hindi na tayo lumayo. Yan. Oh, ha?
Diba? Oh. Up. Up ya. Oh, meron na. Oh. First catch, mga idol. First catch, tilapia. <laughs> Hmm, naku, naku, naku. Hmm. First catch natin, tilapia. Lagay natin dito sa ating lagayan. Hmm. Hmm. First tilapia mga lodi. First tilapia. Tilapia. Hmm. Hmm, ay, liit. Ang liit-liit naman nito. Oh. Liit masyado. Oh. Oh. Maliit niya. Balik muna natin. Ka masyado, my friend. Maliit siya. Kuhan ka pa. Kailangan pang mabuhay. Kailangan pang lumaki ng konti. Mm, ito laki. Ang laki, idol. Oh. Ang laki, oh. Wow. Wow, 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 wow. Wow, wow, laki, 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 laki karpa, idol. Oh, oh, grabe. Wow, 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 wow. Ang laki. Wow, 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 wow. Alright, nice one, nice one. Nice one, nice one, idol. Ang laking karpa. Ang laki. Ang laki. Ang laki-laki. Ang laki-laking karpa. <laughs> Alright. Ang laki. Alright, ang laki nyo. Oh, oh. Alright, naging bonsai tuloy yung huli kong isa. Mm. Alright. <laughs> Ay, naku. <laughs> Alright, alright.
Hmm. Laki na naman, oh. Laki na naman, idol. Laking karpa na naman. Laking karpa na naman, idol. Oh. Wow, wow, wow. <laughs> Ang lalaki. Ang lalaki ng karpa. Ay, naku, naku naman, naman, naman. <laughs> Laki nyo, ah. Uy. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ang lalaki, mga idol. Oh. Grabe. Oh. Hmm, yan na naman, oh. Tilapia naman, Lodi, oh. Tilapia. Oh. Alright, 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 alright. Tilapia. <laughs> Tilapia siya. Tilapia. Uy. Tilapia. Uy, uy. Uy. Kakantot sila. Tilapia. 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 Alright, alright. Ay, laki na naman, idol, eh. Ang laki na naman, oh. Oh. Ang laki na naman, eh. Alright. Oh. Oh. Ang laki na naman. Okay. Grabe. <laughs> Grabe. Grabe mga kalalakihan yun. Ang lalaki. <laughs> Ang lalaki ng mga tilapia, mga idol. Hindi ko na kayo makita dyan. Oh. Oh. Uwa. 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 Wow, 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 wow. <laughs> Ang lalaki nila. Grabe. Ay, ako. Ang sarap mamingwit talaga. Pinaka-the best <laughs> spot to. The best na naman itong spot na puntahan ko, mga idol. Kung makahanap ka ng spot na ganito, eh, bibihira. Tapos, ganito kalalaki pa. Ang galing. Ang galing-galing naman. Ang ating ko na yun. Oh. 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 Yeah. Yeah. Galing-galing naman. Oh.
Galing, galing. Ayos. Ako, mambun. Mambun na. Hmm? Oh. Hmm. Oh, tilapia, idol, tilapia. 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 Hmm. Tilapia. Why? Nakawala. <laughs> Sayang. Sabit na naman. Oh, laki na naman oh. Idol, ang laking tilapia, idol. Idol. Ang laki-laki. <laughs> Ang laki-laki. Hindi ko na pakakawalan to. <laughs> Pakakawalan yan. Mm. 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 Kala mo ah, makakawala ka pa. Makakawala sa akin yun. Mm. Ayan, look muna natin. Wala. Makakawala sa akin. Mm. Yan. Yeah. Yeah, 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 yeah. Nakarami na naman tayo. <laughs> Marami na naman.
Uy, uy, ubos. Kasi sabi ko, pagka di ko namamalayan ang ko. Hmm. Yan mga idol. Tayo mag-exit na. At medyo madalang ng kagatan. Pero kahit ganun mga idol. Oh, grabe naman Lodi. <laughs> Nakarami na naman tayo. Nakarami na naman tayo. Nakarami. Abi mga Lodi oh. Wow, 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 wow. Ang lalaki ng mga kun. Oh. <laughs> Ay, grabe naman. Ang saya-saya naman talaga oh. Oh, di ba? Di ba? Tatlo-tatlo, tatlong karpa, tatlong tilapia. Yan ang ating suri ngayon. Okay? So, standby lang mga idol, tayo lalarga na. Hanggang sa ulitin mga Lodi.